Simipak labok. <laughs> Uno, dos, tres, got. Ah, tuwa na.
Grabe naman ang bigat.
Kahoy yung tayay, pasok na yan. Itong
Grabe, ang dumi naman kay mga ka-idol.
Ay, lagi sa
Patindog na to. Bata daw ulo. Bata daw ulo. Ulo? Dito lang pirmi.
Kuya, may panglagay kagamay, naglawas, di maglugos, magdaog akong kuwan.
Simi.
Si Mitumba! Si Mitumba! Si Mitumba, guys. Di atras. 2, 3, go.
Wow.
Kaso mga ka-idol, umulan na. Mga ka-idol, so umuulan. Buti na lang meron itong bahay itong kasama ko.
Umuulan, mga ka-idol!
Si Diwata.
Kaya dito muna tayo.
Idol!
<laughs> Oh, mana.
Meron pala ng diwata naligo ng ulan.
So karon mga ka-idol, umuulan po, ayan.
Jay, ibutang ko diri babaw, Jay.
Ito po yung bahay namin ngayon.
Diri tuwa.
Ayan, tumutulo na. Tumutulo na yung bahay namin.
Idol!
Ay, mga ka-idol!
Ito yung dahilan.
Ang ginaw, mga ka-idol!
Ito yung dahilan kaya umuulan.
Skateboard ako mga idol. Oh! Ito mga idol. Ano lagi dito? Ito mga idol.
Mga ka-idol, ito yung mga balani na kuha natin kanina. Dalawa.
Papaninit muna tayo mga idol. Wow! Oh, ha, ha, ha! Ah, grabe naman diwata ito. Ah! Oh!